Magandang tanghali, guys. At yun nga, hindi po ako, ano, hindi ako nagkamali ng nilapitan ng mga kaidol, no? Salamat kay Boss Tupi na ano, at pupunta na tayo sa ano, sa bilihan ng oxygen, guys, kasi may na ano ako na ano, na dalawa. Ngayon ay babayaran ko na. Babayaran ko na, mga kaidol. Maraming maraming salamat, Kagawad Tupi Bilyeto ng Pasolo, number 1 <laughs> kagawad. At hindi naman ako pinahiya na, ayun nga, naghiram po ako ng 1,200 pesos, guys. Yun, ibabayad po natin sa oxygen na nahiram namin dito para ma-deliveran ulit. Sa ngayon, guys, ay si misis ko nahihirapan na naman huminga, mga kaidol, no? Sana naman eh, ano, malagpasan niya pa itong mga pagsubok na to, mga kaidol. Napakainit kasi ng panahon na, mga kaidol. Sobrang init. Dito naman, guys, sa si dating kagawad ng Valenzuela na si Ricard. Ay ano, nakakakuha ko, guys, ng ano dito, oxygen. Na hindi ko muna binabayaran para may magamit ng aking misis. Sa kadahilan ng medyo gipit talaga tayo ngayon na uutang po natin yung oxygen, guys. Ang halaga ng oxygen ay 600. So nanghiram po tayo kay Boss Tupi ng 1,200, guys. Pasok tayo dito, guys. Ayun. Dito ito sa bodega ni ano, ni Kagawad Ricard. So mayroon tayo dito 1,200 na dala-dala. Ito si Kuya.
Wala po eh, kakaalis lang.
Kakaalis lang.
Papadeliver po ba kayo?
Papadeliver ako. Mga anong oras babalik?
Hindi ko po alam eh.
Pero babalik pa yun. Balik na lang ako mamaya. Babayad kasi ko, nandun yung resibo, di ba? Hindi mo naman makukuha, no?
Hindi po. Balik na lang po kayo.
Babalik na lang ako.
Ay, ayun pala.
Ay, ito na pala. Ito, guys, oh, babayad natin to. 1,200. Kuya, dalawa. Pero kukuha ulit ako ng isa, ha? Yun lang ang kulang ko. Hoy! Pang soft drinks mo. Ano ka na? Kay Okay na lang ako dito. Oh. Kunin ko na yung resibo. Ayan mga kaidol, at dito lang ito banda guys. Salamat, Boss Tupi, at mababayaran ko na yung ano, yung hiniram ko dito. Ngayon, kukuhanin lang natin yung pinaka-resibo guys para yung isa dito magiging natin donation. Ano? Boss Tupi, maraming maraming salamat ha. Pero babayaran kita pagka nagkapera kagad ako, no? 1,200. Ito 1,200, dalawa to. Ikot tayo dito guys. Napakaluwag ng bodega na to ni Kagawad Ricardo. Yung planta ng ano dito guys ay si ano ang nagsusupply sa Dalandanan Hospital, si Kagawad Ricardo ng Valenzuela dati guys. Pero ngayon ang pumalit na yung kapatid niya, si Kagawad Richard ng Pasolo. Naluluwa talaga ako guys sobra dahil sa ganito nga, kinakapalan ko na yung aking mukha para sa aking misis. Kung mahiya ka, walang mangyayari. Silipin ko lang ito mga. Nahihirapan na naman siya huminga. Silipin ko muna mga kaidol.
Tawag dyan, tawag ka lang. Meron na. Papilero, yellow. So yan guys, at medyo okay naman na. At sinigurado ko lang kung anong lagay ng misis ko. Kanina kasi guys, natakot ako. Pumasok siya sa CR. Hindi ko na guys pinapakita sa vlog. Pumasok siya sa CR, paglabas niya, hingal na hingal siya. <laughs> So, tara na mga kaidol, at tuloy ang biyahe na natin. Punta na tayo sa pinaka-main na terminal. Tuloy ang biyahe. Boss Tupi, Bilyedo. Ete. Dito tayo guys. Ete. Kabila lang. 25 lang, dalawa na kayo. 25, dalawa na kayo.
Doon po sa may ano ha, sakayan ng jeep ah.
Oo, 30 pala doon, 30. Dalawa na kayo, 30. Sakayan ng jeep ah, gasolinahan.
Opo. Opo.
Oo.
So guys, at nakakuha tayo ng pasahero. Dito lang ito sa likod ng ano, likod ng Jollibee. Napakaano naman ito, ang layo-layo pa eh. Malayo din ang distansya. Medyo patay ang stoplight guys, kaya kakaliwa tayo dito. <clears throat> Yan, sakay ng jeep dyan. Yan dyan.
Pa, monumento na ho ba yun?
Ah, pamonumento dyan. May mga aircon dyan ate na Egypt.
Ito pa lang 100, simbahan.
30 lang. Salamat.
Ano yun? Meron pa rin wala.
So yan guys, at sinwerte pa tayo. Nakakuha tayo ng pasahero. Doon kasi sa terminal ng mga kaidol, ang pamasahe ay 25 pesos lang. Pero pagka idiniretso mo sila dito sa ano, sa likod ng Jollibee or gasolinahan Tiger, ay siyempre may dagdag na mga kaidol, no, ng 5 pesos. So ayan, at maraming maraming salamat talaga Idol Tupi Kagawad, number 1 Kagawad ng Valenzuela, ng ano, Pasolo. Napakabuti mo Idol, at isang lapit ko lang sa iyo. Pumunta ko kaninang maaga. Inasikaso ko kasi walang-wala talaga kaming pera ngayon guys. Inasikaso ko na Makahiram sa kanya ng pera at tayo nagpahiram naman ng 1,200 pesos para sa oxygen ng aking misis. Kabaan ng J. Lazaro guys. Ayan, at nasasakupan ng dalan-dalan. Papasok tayo dito sa pinaka-main terminal. Ayun, medyo ano, medyo dikit-dikit sila guys. Walang nga madadaanan. Noy, pakanti-konti. Salamat. So ayan, at nakalusot tayo. Pagka nakiusap ka talaga ng maayos, ay maayos naman yung isusukli sa guys. No? Paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang aking vlog. At maraming maraming salamat sa mga manonood ko at manonood pa. Babay na po, babay na.